Kaninong testimonya ba tayo dapat na maniwala at magbatay ng ating pananampalataya? Sa mga tao ba ng ating simbahan? Sa pastor at miyembro ba? O sa mga apostol ng Biblia? Hindi nga ba bawat simbahan at samahan ay mayroong sa kanila ay pinagsasalita upang magbigay ng kanyang personal na testimonya? Na kadalasan ay sinasala munang mabuti ng pamunuan ng kanilang simbahan upang ang magtetestimonya sa kanyang sasabihin sa harap ng kongregasyon ay ayon rin sa doktrina ng simbahang iyon. Wala kasing maaaring sabihin na kahit kaunting sasalungat sa kanilang aral. Hindi ba't katotohanan rin na walang sino man sa mga nakikinig sa kanya ang nakatitiyak kung totoo ngang lahat ang kanyang sinasabi? Sapagkat siya nga lang na nagsasalita ang tanging nakababatid sa kung katotohanan nga ang lahat ng kanyang sinasabi. Kung gayon, ano ang halaga at katuturan ng mga testimonyang ito kung gayong wala palang kasiguruhan ang mga inilalahad nila para sa katotohanan ng mga sinasabi nilang sa Diyos? Ano na nga ba at papaano na? Oo, sila ay naka-encourage ng para sa kanilang simbahan. Bakit naging uso na nga ba ito at papaanong naging batayan na ng para sa sinasabi nilang katotohanan? Ah, hindi ba't nakakahikayat nga ang mga ito lalo na't madamdamin ang kwento na nakakaiyak? At gayon rin naman kung nakakatawa. Ito kasi ang gusto ng tao na naririnig nila. Mga kiliti sa kanilang tainga at kurot sa kanilang damdamin. Nawiwili na nga sila sa ganito. Nakalimutan na ng mga tao ang pinagkaloob ng Diyos noon na dapat ay nag-iisang tunay na batayan ng katotohanan niya. Wala nang iba kundi ang testimonya ng mga apostol na nasa Biblia patungkol sa katotohanan ng kapangyarihan ng Panginoong Hesus na noon nga ay tumupad at gumanap ng lubos sa lahat ng mga pangako ng kasulatan. Silang mga apostol na kahuli-hulihan sa lahat ang binigyan rin ng kapangyarihan upang sa kanila ay makita ang katotohanan ng kapangyarihan at kabutihan ng Diyos. Sapagkat pinili sila noon para sa gawain ng Panginoon, kung kaya't nakapagpapagaling sila ng lahat ng uri ng sakit, nagpalayas ng mga demonyo at bumuhay ng patay. Higit sa lahat ay sinamahan sila ng Espiritu ng Diyos upang maisulat ang lahat ng mga bilin ng Diyos na dapat maganap sa itinakdang panahon. Ito ang kanilang mga testimonya na naisulat noon para sa walang katapusang panahon ng pag-iibanghelyo. Sino ang makadaraig nito? Sino ang magsasabi na kulang pa sila sa kanilang testimonya?
Marami na ang pinalitang katotohanan. Marami na ang tumalikod at nagwalang bahala sa mga lantad na kamalian. Nagpapatuloy sa nakapangingilabot na pamumusong sa banal na Espiritu ng Diyos. Hindi na nga makilala kung sino sa kanila ang bingi at nagbibingi-bingihan, sapagkat sa kahit purong salita na ng Diyos ay ayaw na nilang makinig. Pumili na nga sila ng susundin, mga taong ni hindi kahit nasilayan ang Kristo Jesus. Minabuti nila ang mga bagong aral na kahit wala sa Biblia ay itinataas nila at niyayakap na mahigpit. Umasa na at tila ay pinagkatiwala na ang kanilang mga sarili sa mga mangangaral na nagpakita ng kanilang sariling katalinuhan at matatamis na pananalita. Sila na sa kanilang testimonya ang kanila na ring nilalakaran at sinusundan, sapagkat lahat na ng kanilang naririnig ay katotohanan na sa kanila. Hindi na nga nila namamalayan ang pagkakabihag sa kanila, sapagkat sa naririnig nilang mga aral na isinisingil rin sa kanila ng bayad ay natutuwa na sila. Nakapagbibigay na sila ng hinihingi sa kanilang perang porsyento mula sa kanilang pinaghanap buhayan. Mahirap man o lalo na't mayaman, ay pinangakuan na kasi ng kasiguruhan at katiwasayan ng buhay na walang hanggan. Kasabay ng lahat ng ito, ang pakiramdam na parang mas naging banal na sila sa kanilang mga ginagawa. Huwag mo ngang mabati o masanggi ang kanilang ginagawang pagbibigay sapagkat magagalit na sila. Kahit pasalita ng Diyos at testimonya ng mga apostol ang iyong isinisiwalat sa kanila ay ayaw na. Kapag nga napatunayan na mali o kahit may kakulangan sila sa paliwanag, ay ayaw na rin nilang pag-usapan sapagkat idinadahilan na hindi na yon esensyal o mahalaga. Kailan na ba nawalan ng halaga ang buong katotohanan ng salita ng Diyos? Pinagkalooban na rin kasi sila ng katungkulan upang mayroon silang maipagmalaki. Dahil dito ay taas noo na silang sumusunod na parang mga kawal ng simbahan, na kung saan dalhin at ilagay ay buong tapang ng sumusunod. Nagtatanggol na at buong lakas na nakikipagtunggali at kumukuyog sa mga hindi kapanalig. Ganito sila kapag nakakarinig ng ibang paniniwalang sumasalungat sa kanilang pinuno. Unti-unti, ngunit palayo ng palayo sa katotohanan ng salita ng Diyos. Sapagkat ang dapat na sapat ng testimonya ay pinagkukulang pa nila at sinasabing hindi pa kasi lahat ay ginanap ng Panginoong Hesus. Kung ikaw man ay kapatid na nakababasa sa mga ito, ay nakakaramdam ng galit at hindi mapakali, huwag sanang loobin ng Diyos. Eh kasama ka nga at natutupad sa iyo ang mga ito. Ngunit kung hindi naman, eh salamat sa Diyos. Ibahagi mo rin ang mga ito sa ibang kapatid, hindi dahil sa pangiinis, kundi para sa ipagbabago nila.
For if you were to have countless tutors in Christ, yet you would not have many fathers. For in Christ Jesus I became your father through the gospel. Therefore I exhort you, be imitators of me. 1 Corinthians 4 verse 15 to 16. For I think God has exhibited us apostles last of all, as men condemned to death, because we have become a spectacle to the world, both to angels and to men. 1 Corinthians 4 verse 9.